Sa totoo lang, mahirap talagang bigyan ng kahulugan ang mga panaginip, pero generally speaking, ang pagkakaroon ng panaginip tungkol sa mga pusa ay nagsisimbolo ng creativity and intuition. Ang mga cats kasi ay nagde-define ng isang powerful, strong, and emotional na creature. Pero kung minsan, ang mga pusa din sa ating mga panaginip ay, nas- ay nagsisimbolo ng bad luck at misfortune, cheating, and deceit. Isa pa, ang pagkakaroon ng panaginip tungkol sa mga pusa ay nagsisimbolo ng iba't ibang aspeto ng iyong buhay na kailangan mong bigyang pansin. Kaya narito ang ilang mga cat dream symbols na makakatulong sa atin na magkaroon ng mas magandang tingin sa ating kasalukuyang pamumuhay. Number one. Independence and free will. Ang mga cats ay mga independent yan, kaya kapag napanaginipan mo ang isang pusa, pinapaalala lang nito sa'yo na kailangan mong manatiling malakas at maging handa sa mga pagsubok na kakaharapin mo na may free will at independent thoughts. Kapag hindi naapektuhan o hindi nakabase sa ibang tao ang ating mga desisyon sa buhay, magiging isa tayong good decision maker at mas matututunan nating tanggapin ang buhay natin. Affection. Ang mga cats ay nagsisimbolo ng importansya ng love, care, and affection sa buhay ng isang tao. Kaya kapag nasa panaginip mo ang isang pusa, maaaring isa itong paalala na kailangan mo ding i-share ang mga golden moments mo sa mga mahal mo sa buhay. Pwede ring pinapaalalahanan ka na kailangan mong palaguin ang iyong social network at i-develop ang iyong social skills, communication at interaction sa kapwa mo. Feminine energy. Ang mga cats din ay nagsisimbolo ng feminine energy sa ating mga panaginip. Sinasabi nito na i-develop ang ating creativity at palaguin ang ating mga innate talents at intuitive wisdom. Abusive and inner healing. Ang pagkakaroon naman ng panaginip tungkol sa mga abused na pusa ay may ibig sabihin na kailangan mong pagalingin ang mga trauma sa iyong puso. Kailangan mo ng emotional healing. Ang abused cat sa iyong panaginip ay maaaring isang representation mo na nahirapan sa buhay.
Cheating and deceit. Ang cat symbolism sa panaginip ay mayroon ding negatibong kahulugan. Maaaring may mga sinungaling at mapagpanggap na taong nakapaligid sa iyo na nagbabalak na saktan ka. Kaya ang isa pang dahilan ng pagkakaroon ng pusa sa panaginip ay maaaring gusto ka nitong balaan na mag-iingat sa mga ganitong tao. Narito naman ang iba't ibang mga senaryo sa ating panaginip tungkol sa mga pusa at ang mga kanilang kahulugan. Kittens. Kapag napanaginipan mo ang mga kuting, sinisignify daw nito na ang iyong innocent, childlike self. Pinapaalala din nito sa iyo ang iyong comfort zone na kung saan ramdam mo na ikaw ay safe at secure. Isa itong sign na kailangan mo na i-challenge ang sarili mo at gumawa ng mga bagong bagay. Attacking cat. Kapag napanaginipan mo naman ang isang pusa na inaatake ka, maaaring may kinalaman ito sa iyong mga fears at apprehensions. Kadalasan daw itong common sa mga taong may mga disagreements sa kanyang mahal sa buhay. Dying cat. Kung halimbawa namang nananaginip ka ng isang patay na pusa, marami daw itong pwedeng ibig sabihin. Una, kung halimbawang ikaw ang pumatay sa pusang yon matapos kanyang atakihin, ibig sabihin na pagtagumpayan mo daw ang iyong takot o pagsubok sa kinakaharap mo. Pero kung sakaling ang napanaginipan mong patay na pusa, pero hindi naman ikaw ang dahilan ng pagkamatay nito, ang ibig sabihin daw nito ay loss of personal freedom or independence at lack of self-confidence. Playful cat. Ang playful cat naman sa panaginip ay nagsisimbolo ng light heart at hindi gaanong seryosong attitude. Ang mga pusang naglalaro sa ating panaginip ay maaaring nagsasabi sa atin na huwag masyadong maging seryoso sa lahat ng bagay sa buhay natin, na dapat nating enjoyin ang bawat minuto sa ating buhay. Stray cat.
Ang isang tipikal na stray cat o pusang ligaw ay nagde-denote sa isang lonely self. Ibig sabihin, ikaw ay nasa state of pity na kung saan kailangan mong hanapin ang iyong sarili. Ibig sabihin ay ikaw ay nag-iisa at wala gaanong suporta mula sa iyong pamilya o kaibigan. Kung sakaling pinakain mo ang stray cat sa panaginip mo, ibig sabihin ay ang mga problema at conflict sa iyong relationships. Pwede ring ikaw ay may dinadalang mabigat na bagahe mula sa nakaraan na hanggang ngayon ay hindi mo pa rin napapakawalan. Cat giving birth. Ang pagkakaroon naman ng ganitong panaginip ay nagsisignify na mayroong pagbabago sa iyong personal life gaya na lang ng divorce o marriage o bagong trabaho at iba pa. Injured cat. Ang panaginip naman gaya nito ay may ibig sabihin na ikaw ay naghihirap sa kalooban mo. Merong ilang aspeto sa sarili mo ang nangangailangan ng healing. Sleeping cat. Ang pagkakaroon naman ng natutulog na pusa sa panaginip mo ay may ibig sabihin na meron kang peace at tranquility sa iyong kasalukuyang pamumuhay. Nire-represent din ng panaginip na ito ang kalmadong isip at free spirit.